Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color orange. Ang kahulugan ng kulay, ang red ay tanda ng lakas ng loob at tapang, habang ang orange ay nagdadala ng sigla at inspirasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 14, number 11, number 23. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kumpiyansa at panibagong direksyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay simbolo ng kasaganaan at kalusugan, habang ang brown ay tanda ng katatagan at tibay. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 4, number 16, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng mas matibay na pundasyon at katiyakan. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagdadala ng saya at positibong pananaw, habang ang white ay sagisag ng kalinisan at bagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 23, number 12, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng pag-unlad at bukas na komunikasyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay sumisimbolo ng kapayapaan at katiwasayan, habang ang silver ay nagdadala ng malinaw na direksyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 27, number 14, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kapanatagan at tamang desisyon. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang gold ay simbolo ng tagumpay at kasaganaan, habang ang red ay nagdadala ng enerhiya at tapang. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 5, number 18, number 29.
Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kumpiyansa at bagong oportunidad. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay tanda ng balanse at kalusugan, habang ang gray ay simbolo ng disiplina at kaayusan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 8, number 15, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kasipagan at maayos na resulta. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay sumisimbolo ng malasakit at pag-ibig, habang ang blue ay nagdadala ng balanse at kapanatagan. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 36, number 17, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng pagkakaisa at masayang ugnayan. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang black ay nagdadala ng proteksyon at lakas, habang ang purple ay simbolo ng karunungan at malalim na pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 20, number 13, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng lakas ng loob at malinaw na pagdedesisyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color orange at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang orange ay nagbibigay ng inspirasyon at kasiglahan, habang ang yellow ay simbolo ng saya at optimismo. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 9, number 15, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng oportunidad at panibagong pag-asa. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay tanda ng katatagan at praktikalidad, habang ang black ay nagbibigay ng proteksyon at kumpiyansa.
Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 30, number 14, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng tibay at katiyakan sa mga plano. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay sumisimbolo ng komunikasyon at kalayaan, habang ang white ay nagdadala ng kalinisan at liwanag. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 3, number 11, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng inspirasyon at pagkakaisa. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay simbolo ng paggaling at kasaganaan, habang ang yellow ay nagbibigay ng kalinawan at emosyonal na balanse. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero, number 5, number 12, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse at mas magaan na pakiramdam.